Guys, good morning. Welcome to my vlog. Guys, ito pala yung binuksan natin na ano, na Miracle Fruit. Ito pala yon. Ang laman na nito, inano natin, nilaga na natin. Nilaga na natin. Ayun naman si ano, si Kuletse. Ano, ayun guys. Ang galing pala nito guys, oh. Ang galing pala ng ano nito. Ayun guys, oh. Ang galing pala ng ano niya. Pwede palang maibalik sa ano. Kahit wala na siyang laman, pwede lang natin i-ganyan. O, tapos tipan natin na pwede natin i-decoration pala guys, oh. Hindi lang pala siya gamot. Hindi lang siya gamot, pwede rin pala ano, hindi gawin kung sinong mahilig mag-decorate. Pwede rin pala. Pwede. Opo, opo. Pwede pala. Ayun guys, oh. Ang galing, ang tibay ng ano niya. Ang tibay ng balat niya. Hindi basta-basta na ano. Hindi basta-basta nababasag. Ayan guys, oh. Ayan oh, igagano lang natin guys, oh. Yung laman nito guys, inano natin, ginawa natin juice. Ayan guys, oh. Ayan guys, sana may natutunan kayo. Thank you for watching.